Naku, heto na naman! China gumamit ng isang taktika na ipinagbabawal at kadalasang ginagamit lang sa panahon ng digmaan. Isang hakbang na maaring magdulot ng panganib sa ating Philippine Coast Guard. Ano ito? At hindi pa sila nakontento sa Ayungin Shoal. Ngayon, target naman nila ang Pag-asa Island. Tandaan nyo, may mga sibilyan tayo roon, may mga sundalo at may komunidad na Pilipino. At ano ang ginawa ng China? Nagpadala sila ng mas marami pang barko sa paligid ng Pag-asa Island at lalo pang dumami ang kanilang presensya. Pero ang hindi alam ng China, nag-deploy din ang Estados Unidos ng kanilang B fifty-two bomber, isang aircraft na kargado ng mga bomba mismo sa pintuan ng Beijing. At ngayon, mahigpit na binabantayan ng Amerika kasama ng isang U S General ang bawat galaw ng China. Panoorin ang buong tensyon sa West Philippine Sea at kung gaano kabastos ang pagtrato ng China sa Pilipinas. Alam nyo ba, habang nagde-deliver ng supply ang ating mga magigiting na sundalo sa mismong teritoryo natin, sa isang lugar na okupado pa rin natin, sa Ayungin Shoal, anong ginawa ng Chinese ship? Hindi lang simpleng pagharang sa daan ang ginawa nila. Hindi lang yung tipong papaikutin ka ng barko para takutin ka. Tumaas pa ang level ng panggigipit na ito. Ginamit nila ang isang teknolohiya na sa digmaan lang dapat ginagamit. Ang Chinese ship ay nag-jam ng communications. Ibig sabihin, hinaharangan nila ang signal ng ating mga tropa. Pinipigilan nilang makipag-ugnayan ang ating mga sundalo sa kanilang command center. Isipin nyo, ano ang implikasyon nito? Bakit gagawin ng isang bansa ang electronic warfare na ito sa panahon ng kapayapaan? Ang sagot, sapagkat handa silang magsimula ng gulo at gusto nilang maging bulag at bingi tayo sa oras na sumiklab ang tensyon. Ito ang kabastusan sa pinakamataas na antas. Ito ay isang hostile act na lampas na sa simpleng pag-iikot-ikot. Nilalagay nila sa panganib ang buhay ng bawat Pilipinong sundalo nagpapatrolya at nagpapadala ng pagkain, gamot at supply sa B R P Sierra Madre. Ang B R P Sierra Madre, isang simbolo ng ating panggigiit, ay pinagkakaitan ng karapatan na makipag-ugnayan sa mundo. Gusto nila kapag umatake sila, walang makakaalam. Gusto nila kapag nagkaroon ng emergency, walang makakahingi ng tulong.
Pero hindi lang yan. Ang pag-jam ng communication ay isang war preparation move. Mga kahistoryador, kapag nag-jam ka, sinasabi mo sa mundo na kaya kong putulin ang koneksyon mo, kaya kong gawin kang isolated, at kaya kitang ibuli nang walang nakakakita. Ang China, tuwing ginagawa nila ito, ay naglalabas ng isang malinaw na warning na ang kanilang panggigipit ay hindi na lang sa lupa o dagat, kundi pati na rin sa cyberspace at airwaves. Dito pa lang, dapat nagiinit na ang dugo natin. Ito ay pagyurak sa ating soberanya. Ito ay paglapastangan sa ating dignidad bilang isang malayang bansa. Ang ganyang klaseng aksyon ay hindi galing sa isang kaibigan. Ito ay galing sa isang agresor. Hindi pa sila nakontento sa Ayungin Shoal, mga kahistoryador. Pumunta naman sila ngayon sa Pag-asa Island. Pag-asa Island, mga kababayan, ay hindi lang isang bato sa dagat. Ito ay isang munisipalidad ng Palawan. Mayroon tayong sibilyan dyan. Mayroon tayong mga sundalo. Mayroon tayong buhay dyan. May community tayo dyan. At ano ang ginawa ng China? Nagpadala sila ng mas marami pang barko. Ang dami ng Chinese vessels sa paligid ng Pag-asa Island ay lalong lumaki. Ito ay parang isang encirclement. Ito ay isang chokehold strategy. Bakit Pag-asa Island? Dahil ang Pag-asa Island ang pinakamalaking landmass na okupado natin sa Spratlys. Ito ang ating strategic hub sa West Philippine Sea. Kung kokontrolin nila ang Pag-asa, kontrolado na nila ang buong hilagang bahagi ng West Philippine Sea. Ang pagpaparami ng barko sa paligid nito ay hindi na patrol. Ito ay isang blockade in disguise. Isipin nyo ang mga pamilyang nakatira dyan. Isipin nyo ang mga mangingisda nating hindi makalabas. Ang presensya ng Chinese vessels na ito ay lumalabag sa karapatan ng bawat Pilipino na mamuhay ng payapa sa sarili nating teritoryo. Ito ang modus operandi ng China. Unti-unti, paunti-unti, hanggang sa maubos tayo. Gagamitin nila ang gray zone tactics. Hindi direkta na atake, pero sapat na panggigipit para mapagod tayo, ma-isolate tayo at kusang sumuko. Ito ang kabastusan na tinatawag nating creeping invasion.
Pero ang hindi nila alam, habang ginagawa ng China ang kanilang kabastusan, mayroong mga matang nakatingin sa kanila. Hindi lang basta nakatingin, ito ay nanonood at naghahanda. At ito ang parte kung saan ipapakita natin kung gaano kalakas ang Amerika laban sa China, lakas na kaakibat ng Pilipinas. Alam nyo ba, kahistoryador, na habang nangyayari ang mga panggigipit na ito, hindi nagpapahinga ang ating kaalyadong militar? Seryosong seryoso ang pagsubaybay nila. Mayroon tayong Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos. Ito ay hindi lamang isang piraso ng papel. Ito ay isang sumpaan na kapag inatake ang isa, sasagot ang isa. At ngayon, ang Amerika, nagpapakita na sila ng kanilang lakas sa mismong bakuran ng China. Nag-flex ang U S ng kanilang bomber power. Hindi basta-bastang eroplano ang pinag-uusapan natin dito. Ang mga ito ay ang long-range strategic bombers ng U S Air Force. Ang mga ito ang tinatawag nilang Gods of War sa himpapawid. Ang mga makinang ito ay kayang magdala ng napakalaking payload ng armas mula sa conventional bombs hanggang sa mas nakakatakot pa. Isang B fifty-two strategic bomber na nagpapatrolya sa rehiyon ay isang malinaw at hindi maitatangging mensahe sa Beijing. Ang pagpapakita ng U S ng kanilang bomber power sa doorstep ng China ay hindi aksidente. Ito ay isang calculated military move. Parang sinasabi ng U S, subukan niyong galawin ang Pilipinas at ang B fifty-two ay lalabas sa inyong radar at magbibigay ng seryosong sagot. Ang B fifty-two, mga kahistoryador, ay ang pinakamatagal na naging bomber ng U S. Ito ay simbolo ng enduring American power at kakayahan nilang magdala ng digmaan sa kahit anong sulok ng mundo. Ang presensya ng mga strategic bombers na ito sa rehiyon ay nagpapalakas ng ating deterrence. Ibig sabihin, pinipigilan nila ang China na gumawa ng mas malaking katarantaduhan dahil alam nila na ang kapalit ay hindi lang ang Coast Guard ng Pilipinas. Ang kapalit ay ang buong lakas ng U S military. Hindi lang yan, ang mga B fifty-two ay ginagamit para magsanay kasama ang ating mga tropa. Nagpapatunay ito na magkasama tayong nagpaplano. Ang bawat flight mission ng B fifty-two sa rehiyon ay isang joint preparation ng Pilipinas at Amerika.
Ang ating Coast Guard na binabantayan ng pinakamalakas na air asset sa mundo. Ito ang ating ipinagmamalaki. Hindi tayo nag-iisa. Ang pambansang lakas ng Pilipinas kasama ang teknolohiya at firepower ng Amerika ay isang puwersang hindi kayang talunin ng panggigipit ng China. Para mas lalong mapatunayan na hindi lang ito basta show of force, kundi isang seryosong war preparation, mayroon tayong direktang pahayag mula sa isang U S Admiral, hindi lang basta-bastang opisyal. Ayon sa isang U S Admiral, ang pagpapalakas ng hukbong dagat o naval build-up ng China ay seryosong minamanmanan. Ang sabi niya, being watched closely. Ang dalawang salitang iyan ay hindi simpleng pagtingin lang. Ito ay nangangahulugang malalim na intelligence gathering, pagpaplano ng mga countermeasures, at paghahanda para sa worst-case scenario. Bakit mahalaga ito? Dahil ang China, sa likod ng kanilang panggigipit, ay gumagawa ng pinakamalaking naval expansion sa kasaysayan. Gumagawa sila ng mas marami pang barko, mas marami pang submarine, at mas marami pang eroplano. Ang iniisip nila, makalamang sila dahil sa dami. Pero ang sinasabi ng U S Admiral, alam namin ang ginagawa nyo. Wala kayong itatago. Ang Amerika ay hindi basta-basta matatalo sa numbers game. Mayroon silang teknolohiya, karanasan at strategic position sa Pasipiko na hindi matutumbasan ng China sa loob ng maikling panahon. Ang seryosong pagmamanman na ito ay nangangahulugan na ang bawat galaw ng China mula sa pagpapadala ng barko sa Pag-asa hanggang sa pag-jam ng communication ay iniimbestigahan, inaanalisa at inihahandaan ng kaukulang sagot. Ito ang chess game ng superpowers at ang Pilipinas ang sentro ng chessboard. Ipinagmamalaki natin ang ating posisyon sa alyansang ito. Dahil ang ating Mutual Defense Treaty ay nagbibigay sa atin ng proteksyon na hindi kayang bilhin. Ang agresibong galaw ng China sa huli ay nagtutulak lamang sa Pilipinas at Amerika na maging mas matatag at mas handang depensahan ang rehiyon. Ang sagot ng Amerika ay hindi lang pahayag. Ito ay aksyon. Ang B fifty-two na nag-flex ng lakas ay ang sword na nakasabit sa ulo ng Beijing. Ang U S Admiral na seryosong nagbabantay sa naval build-up ay ang shield na nagpoprotekta sa ating mga hangganan. Huwag tayong magpaloko, maging handa, maging matapang.
Ano ang masasabi mo dito? Comment down below mga kahistoryador para malaman din namin. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat!